Hello guys, good morning. Dito pala ako sa Aklan River. So natatanaw nyo, ito yung ilog ng Aklan River. Tingnan nyo guys, yung dito yung ilog, wala na halos tubig dito sa tinatayo ko yung tubig. Dito na sa gilid. Dahil sobrang init. Maaga pa lang ito sobrang init ha. So nakikita ninyo, ito po yung ilog. Ilog ito, pero dito sa taas wala na tubig. Dati ito guys, tubig to hanggang doon sa pinakadulo doon sa creek. Yung yan, dinadaanan ng motor. Yan. So yung dito, ito na lang yung tubig dito. Yan yung tubig. So sobrang babaw na yan. Kasi sobrang init. El Niño. Ito yung gawa ng tag-init. Yan guys, oh. Yan. Halos wala nang tubig to, puro buhangin na lang. Dito pala kinukuha yung mga buhangin, yung ginakwari nila. Ayun po, natatanaw ninyo kung gaano kalawak yung buhangin dito na wala nang tubig dito sa Ilog River, Aklan River. Guys, oh. So punta natin yung kung saan hanggang yung may tubig dito. Kita nyo naman guys, oh. Dito na lang yung tubig banda. Ayun, oh. Yun, dito na lang yung tubig. Kung gaano kalawak yung walang tubig dito sa ilog. Gawa ng tag-init. Yan. Dapat doon, no, sa creek na yan. Doon dapat yung tubig. So ngayon wala nang tubig, halos wala nang tubig, oh. Yun, hanggang doon, oh. Tingnan mo lawak, oh. Naghirap na talaga siguro sa tubig ngayon, oh. Yun. Dito pala kinukuha yung buhangin ng nakwari. Yan, sobrang babaw na talaga guys. Ang babaw. Yan. Kita nyo naman, babaw.
Ang lawak talaga ng walang tubig, oh. You know, dapat to tubig to guys. Yung napakan ko na to, tubig to. Yung ngayon, buhangin na. Gawa ng tag-init. Dito na lang yung tubig sa gilid, oh. Yun.